Magandang umaga mga ka-agri! Welcome po sa isa na namang episode ng Agri nihan, Bayanihan sa Agrikultura. Andito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. Ipapakita ko po sa inyo yung paghahanda na ginagawa ko pagdating po ng tag-ulan. Kasi itong area po namin binabaha. So kailangan may gawin tayong adjustment para makasurvive po yung mga ibang crops. Coming up. Marami po nagtatanong kung anong crops daw ang pwede natin itanim sa panahon po ng tag-ulan. Ang sagot po namin dyan, lahat po ng crops pwede naman natin itanim, pero kailangan lang natin ng magkaibang approach. Iba yung approach sa tag-init at iba rin po yung approach sa tag-ulan. Yung iba, nagtatanim po ng kamatis tuwing tag-init, pero pwede naman po tayo magtanim ng kamatis sa tag-ulan. Mas maganda siya kasi kung kayo po ay nagbebenta ng kamatis, mas mahal po yung bentahan kasi konti yung nagtatanim. Mataas yung demand tapos konti yung supply, kaya medyo mahal yung presyo. Ang ginagawa ko po dito sa aking backyard kitchen garden, kasi itong area po ay lumulubog, tinanim ko sila sa paso. Yan, nakatanim siya sa paso. Ito ay cherry tomato, ito naman yung diamante. Yan, medyo malalaki. Tapos yung iba ay cherry tomato. Ginawan ko lang po siya ng support o yung kanyang pinaka-trellis para habang lumalaki yung tanim natin, merong sumusuporta. Tapos pag malalaki na yung bunga at mabigat na, kayang suportahan nung nilagay nating trellis. Ganon din po sa mga tanim nating talong. Yan, meron din tayong nilagay dyan na trellis at support para hindi po mabali yung mga sanga. Kasi yung mga gulay na may mga bunga medyo mabigat. So ngayon, nililinis ko pa lang yung ating garden. Marami pang mga bakante, pero nagpunla na po ako ng iba't ibang klase ng gulay para isisingit natin dyan sa mga vacant spaces. Yung mga tinabas, yung mga pinagdamuhan, yung mga tindrim natin ng mga halaman, dito ko po nilalagay sa ating composting bin. Tapos yung isa naman dito sa ating swamp fertilizer. Ayan. So nakababad siya para kinabukasan, pwede ko naman siya ulit gamitin. Kailangan lang po itong swamp fertilizer natin lagi may takip para hindi siya pamahayan ng mga lamok. Then ito namang composting bin natin, kailangan din may takip para hindi siya kalkalin ng mga hayop. Then nagtabi din ako ng mga hinog na kamatis. Ito yung mga cherry natin. Ito pwede natin ito tanim sa mga container, sa mga lupa. Durugin nyo lang tapos ibaon na natin sa lupa.
Magkakatabi itong ating composting bin, pati yung ating swamp fertilizer para madali po yung access natin pag kumukuha tayo ng pataba para sa ating mga halaman. Itong isa na to, yung galing sa washing machine, ginagamit ko rin po yung pang-compost. Nilalagay ko dyan yung mga kitchen waste, dyan ko na rin pinabubulok. Uh, so far, ang bilis nitong mabulok yung mga nakalagay dito. Pero nagamit ko na siya ngayon kaya wala nang laman. Itong isa na to, kakadagdag ko lang ng kalahati. Yung kalahati niyan, ubos na, uh, durog na at pwede nang gamitin. Pero dinagdagan ko muna kasi hindi ko pa naman gagamitin yung ating compost. Para sa mga leafy vegetables natin, nakatanim pa rin siya dito sa ating P V C pipe na nakahang para hindi siya maakyat ng mga snails. Kasi dito sa area namin, sobrang daming snails. Kinakain po nila itong mga leafy vegetables. Ang ginagawa po namin dito sa pak choy o yung Chinese pechay, cut and grow lang. So tinitrim lang namin siya tapos ginagamit na panluto. Then dito naman sa part na to, so nakatanim po dito yung mga lettuce. Nung na-harvest na namin, nagtanim ako kanina ng mga pechay naman. Uh, binudbud ko lang po yung mga seeds ng pechay hanggang dun sa dulo para after thirty days meron naman tayong ma-harvest. Then itong isang cherry tomato na nakatanim dyan sa maliit na container, hinang ko na lang siya para nakabitin itong mga sanga at bunga niya. Medyo lanta siya ngayon kasi kakalipat ko lang. Pero after few days, uh, gaganda rin ulit yung mga dahon. So gagawin ko dyan, naka-hang lang siya. Then dito naman sa part na to, naglagay muna ako dyan ng malunggay. Tapos tatabunan pa natin siya ng lupa para medyo tumaas bago natin itatanim yung mga cucurbits tulad ng ampalaya, pipino, pati sitaw itatanim din natin dyan kasi naka-prepare yan para sa trellis natin dito sa ibabaw. Then itong tanglad na to aalisin natin kasi medyo masukal dyan sa harap. Nakatanim na rin ako dito sa likod. Diyan ko na nilipat itong mga tanglad para hindi sila sagabal sa ating garden. Tapos itong senya natin, yung ating flower garden, medyo nalalanta na. Pero marami tayong makukuhang pantanim. Ayan, yung mga tuyong bulaklak, pwede natin siya i-scatter dun sa ating uh, natural insect attractant, yung ating flower garden, para tumubo ulit. Ang function nitong flower garden natin, una, to attract yung mga beneficial insects, yung mga pollinators. Siya po yung nakakatulong para mabuo yung mga bunga ng ating mga tanim. Tapos, nakakatulong din yan para mag-attract ng mga predator ng mga peste. Kaya medyo less yung problema nating peste dito sa ating garden.
Tapos kailangan natin i-check lagi yung ating garden para sa mga peste, no? Tulad nito, merong leaf miner. So pigain na natin yung dahon para mamatay yung larvae or alisin na natin yung dahon. Tapos ibaon or sunugin natin siya para hindi kumalat. Kasi pag itong larvae na yan naging adult, lilipad na naman ulit, tapos dadapo sa dahon, mangingitlog. So patuloy po yung kanyang cycle. Kailangan maputol natin siya, mabawasan natin yung population para hindi siya maging uh, destructive sa ating garden. Then yung ating malunggay, binawasan ko na. Yung iba nilagay natin dun sa swamp fertilizer tsaka sa compost. Yung iba naman nilagay natin dun sa uh, lupa, no, na pagtataniman natin. So kapag ka medyo mataas na, pinuputol ko na kasi mahirap na siyang i-harvest. Ayan, marami nakatanim dito malunggay paikot sa aking garden. Meron pa po yan dito sa harap. Ayan. Yan po yung ginagamit kong fertilizer, uh, cut and grow. Tapos yan din yung nilalagay natin dito sa ating swamp fertilizer tsaka dun sa compost. Itong mga bakanting space na yan, tataniman po natin ng okra tsaka ng talong. Magdadagdag pa tayo pag malalaki na yung mga pinula po natin. Ang maganda po dito sa talong, mabilis siyang magbunga, marami. Tapos marami tayong pwedeng iluto galing po sa talong, kaya hindi po dapat nawawalan ng talong sa ating garden. And medyo matibay siya sa tag-ulan. Hindi siya ganun ka-sensitive, hindi tulad sa ibang crops na mababad lang ng konti, mabilis mamatay yung mga tanim. Itong section na to ay yung tinatawag kong plant and forget. So ito po yung mga crops na hindi gaano alagain, no? Andyan yung luya, luyang dilaw, yung tanglad, yung ating malunggay. So pinagsama-sama namin dyan para hindi siya mahalo dun sa ibang crops. Kasi ito kahit hindi natin siya diligan araw-araw, kaya po nilang mag-survive, hindi tulad sa ibang crops. So nilagay ko siya dito sa likod banda kasi uh, less naman yung management na kailangan ng mga crops na to. Yung isang pinakamahalagang kailangan natin i-consider sa paggawa ng uh, backyard kitchen garden ay yung sunlight. Kasi kung malililiman yung mga crops natin, hindi maganda yung tubo. So kailangan natin i-consider, alamin natin kung aling part yung tinatamaan ng araw sa umaga at ganun din po sa hapon. Dito sa aming garden, dito po sumisikat yung araw. Pag umaga, tatamaan niya yung ating garden. Pero after lunch, mga one o'clock, medyo malilim na po yung part na to hanggang sa hapon. So lumililim na siya.
Kaya yung mga crops na gumagapang, yung mga crops na malalaki, naka-design siya para hindi maglilim sa isa't isa. So itong mga cucurbits, dito natin siya pagagapangin para sa umaga makakuha na sila ng sunlight. Tapos yung mga talong naman, dyan sa kabila, makakuha pa rin sila ng sunlight pagdating ng mga alas nuwebe, alas diyes, kasi may bakod po eh. So hindi siya tinatamaan ng araw. Then hanggang hapon matatamaan siya ng sikat ng araw. So as much as possible, mga six hours na nakakakuha ng sunlight yung ating tanim. Kasi kung hindi siya nasisikatan ng araw, hindi maganda yung tubo ng mga halaman. Yung sunlight ay isa sa pangunahing pangailangan ng halaman para makagawa siya ng sariling pagkain o yung tinatawag nating photosynthesis. Kailangan niya ng water, sunlight, and carbon dioxide. Pagdating po ng January, dito na po dumadaan yung sikat na araw. So malilim po itong area namin ng buong araw. Hindi siya nasisikatan ng araw. So yan po yung problema ko pagdating ng January and early February. Malilim tong area namin. Kaya hindi ako gaano nagtatanim sa mga buwan na yan kasi hindi rin magta-thrive yung ating mga tanim. Basically, yung backyard kitchen garden, yan po yung garden kung saan ginagamit natin direkta yung mga crops natin papuntang kitchen. So yung tatanim natin yung mga crops na gusto natin kainin. Actually, napakadali lang po magtanim kung alam natin yung mga basic needs ng mga tanim, kayang-kaya po natin magpatubo ng iba't ibang klase ng gulay. Basta tandaan natin sa pag-organic, ang kailangan po natin patabain yung lupa. Tapos yung lupa na pong bahalang magpataba sa ating mga halaman. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami. I-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!